The unexpected blow lands the hardest. Alam mo, ito yung isa sa mga bagay na dapat nating tandaan eh, kung madali tayong masaktan. Ito yung mga bagay na lahat ng unexpected, i-expect mo na. Kasi uh, akala mo hindi mangyayari sa'yo to, pero mangyayari, or may inaasahan ka palang mangyari, hindi nangyari. For example, uh, sa college life mo, na-delay ka ng graduation, hindi ka nakapasa ng board, hindi ka sinagot ng nililigawan mo, or binasted ka ng girlfriend mo, tinang, uh, binasted ka ng asawa mo, hindi ka na-promote. Alam mo, lahat yan, pwede mong i-expect eh. Pwede mangyari sa'yo lahat yan eh. Pwede, pwede mo makuha lahat yan eh. Pwede ring hindi. Pero ang key para hindi ka masaktan sa buhay, sabi nga nila, di ba, expectation is one way of hurting yourself. So, mag-expect ka ng best, pero expect mo din yung worst. And hindi ka masasaktan pag ganito yung ginawa mo kasi uh, hindi ka nag-e-expect na makuha mo to, and pag nakuha mo to, surprise to eh. Kung, kung nag-fail ka naman, edi tanggapin mo ng maluwag, ini-expect mo din mangyari yun eh. Alam mo, kung ini-expect mo rin mangyari yung ano na yun, uh, hindi ka, hindi ka masusurpresa na mabibigla na, uy, biglang nawala to. Either material things, promotion, or kahit na siyempre ang lahat ng lahat naman tayo mortal eh. Lahat tayo namamatay. So lahat yan i-expect mo sa lifetime mo, lahat ng heartbreaks mararanasan mo. And lahat na unexpected talagang i ano eh, bilangin mo eh. Kasi yung uh, when it comes as a surprise, talaga nakakagulat yan eh. Talagang mabibigla ka eh. Pero uh, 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 sa lahat ng bagay dapat yung expectation, andun yung hope for the best lagi-lagi. And alam naman natin ang first place, second place, third place, an, an, talagang pyramid yan eh. Talagang kukonti lang nakakuha. So, uh, yung tagumpay talaga na yan, talagang, uh, alam mo na, napakahirap abutin yan. So, expect for the best, and yung worst, kapag yun ang dumating, hindi ka na-promote, hindi ka sinagot ng nililigawan, girlfriend, boyfriend, hindi naglumago yung negosyo mo, akala mo, expect mo, lalaki. Yung promotion na iniintay mo, sobrang sipag mo, hindi ikaw yung nakakuha. Alam mo yan, i-expect mo lahat ng masamang mangyayari and hindi ka masasaktan. Alam mo yung kataga na Uh, if you want nothing, then you already have everything. Alam mo yun, wala, uh, wala ka na lang nagustuhin. And if may gusto ka, sabihin mo sa tao hindi mo gusto. Kasi ito yung isang paraan para hindi mo yun makuha eh. Alam mo yun, na kapag sinabi mo yung mga goals mo sa ibang tao, syempre magiging goals din nila yun if same kayo na magiging pangarap or haharangan nila yun. So, huwag mo ipaalam yung mga, mga pangarap mo, goals mo sa buhay. Yung nililigawan mo, isikreto mo din, or yung P R C mo kung nagte-take ka, wag mo rin sabihin. Or yung negosyo mo, wag mo rin sabihin, di ba? Na nagtayo ka ng ganito, ay malaman lang nila na kung lumaki na or kung hindi man, at least wala nakakaalam. And katulad din na itong video na to, ang gusto ko lang makaalam na to kung yung sino lang yung ano, mga anak ko lang. And uh, kung ano man yung, kung sumikat man, ay okay lang. Pero syempre, <laughs> andun yung worst eh. Hindi naman na ano to eh. Pero alam mo yun, ang maiiwan ko lang yung at least yung bigla, yung mirage, yung memory na ano, yung memory na eto, nagawa ko itong, itong bagay na to. And um, pinaka-point ng video is expect the worst always. And malay mo, best yung dumating, masupresa ka. And yung, yung blow na unexpected, yun ang pinaka-hardest na blow eh. Yung sun-, pinakamaanong suntok yun eh. Yun ang pinakamalakas na suntok, yung hindi mo alam kung saan nanggaling. So, uh, inuulit ko lang, expect the worst, hope for the best, and if you want nothing, you already have everything. Wag, uh, wag kang mag-asam, magsipag ka lang, and kung makuha mo siya, okay. And kung hindi mo siya makuha, uh, better luck next time. So, lahat tayo may kanya-kanyang timeline. And hoping yung timeline mo dumating agad. So, uh, maraming salamat.